Nak, pasensya na ha. Ngayon lang kita nadala ulit.
Ayos lang po yun, Tay. Hanggat maaari nga po, gusto ko nasa bahay lang kayo eh. Papagaling.
Pwede ba naman yun? May kailangan akong ayusin, lalo na yung kaso mo. Ha? Palabas ka na dito, eh. Oo, nandito ka eh.
Ano pa po bang magagawa natin?
Si Pusoy, siya lang naman ang ugat niyan eh. Kung hindi ka niya inilaglag, hindi ka naman madadamay.
Ano na po bang nangyari kay Kuya Pusoy ngayon? Nasaan na po siya?
Ayun, balik-kulungan siya. Kasama rin siya sa dinemanda ng kidnapping.
Ang dami nang nangyayari. Hanggang ngayon, hindi pa rin alam kung sino pumatay kay Onse. Tapos si Aling Lailani nawawala pa rin.
Kausap ko nga si Sir Dado kanina. Masama pa din yung loob. Wala pa ding linaw kung makakalabas ng kulungan si Princess.
Isa lang naman ang dapat sisihin sa pagkakakulong ni Princess eh. Hoy! Anong ginagawa mo, ah? Nilaglag mo inaanak ko. Hindi siya iba sa atin. Prinsesa natin siya. Inaanak, kaibigan, mahal natin si Princess.
Walang ginawang masama si Princess. Bakit mo dinamay?
Hindi nyo naiintindihan.
Puro yan ang sinasabi mo eh!
Ang totoo, naduwag ka. Kaya ka nandamay, di ba? Kasi natakot kang lumaban.
Oo, inaamin ko, naduwag ako! Natakot ako! Pero pinagsisisihan ko na!
Kung talaga nagsisisi ka, gawin mo tama.
Patunayan mo kay Princess na tunay kang kaibigan.
Yeah, galing ako sa school niya. Ngayon, hindi siya sumipot. Nagdadahilan, ewan ko ba, parang pakiramdam ko nagtatampo siya sa akin. Iniiwasan niya ako.
You know what, lilipas din yan, Han. Basta wag lang tayo susuko sa kanya.
Oo naman. Mahal na mahal kong anak natin. Mahal na mahal ko siya. Ano ba yan? Naiiyak na tuloy ako.
Oh, just don't be upset, Han. Ganito na lang. Wherever you are, I'll follow. Let's meet up and then maybe we can have something, okay?
Yeah. <laughs> Sige, Han. Thanks. Sige, magkita tayo. Thank you.
Okay, I'll see you then. Bye-bye. Love you.
Okay.
Raymond.
Anong ginagawa mo dito?
Raymond, pwede ba tayo mag-usap? Sa tingin ko kasi simula nang dumating si Charlene, iniiwasan mo ko.
Nag-usap na tayo about this, di ba? I need to focus on my family.
Pero paano naman ako?
What do you mean, pa? Ano ikaw?
So yung nangyari sa ating dalawa, baliwala lang yun? Raymond, pinipilit ko maging okay. Sinasabi ko sa sarili ko na kalimutan ko ang lahat, pero ang hirap-hirap, Raymond. Parati ko iniisip yung nangyari sa ating dalawa. Yung ginawa mo nung lasing ka. Dapat pala tumanggi na lang ako. Sana nilabanan na lang kita. Pero sinamantala mo din naman yung kahinaan ko.
Divina, I'm really sorry. I'm sorry if you feel na nagamit kita.
Raymond, please. Ayoko naman kayo guluhin ni Charlene. Alam ko naman may pamilya ka at saka ayaw mo silang masaktan, pero wag mo naman akong baliwalain.
Divina, nag-usap na tayo about this. We need to move on from this.
Raymond, please. Kahit unting panahon lang, alalayan mo lang ako. Wala naman akong pagsasabihan, hindi kita ilalaglag kay Charlene kahit kailan.
Divina, no. This can't happen.
Raymond, please don't make me beg. Sandali lang to, lilipas din to. Mahalin mo naman ako. Kahit sandali. Please, Raymond.
I knew it!